Hello everyone! Once again, uh, ako po ay uh, gusto ko po sanang batiin muna ang ating Panginoon na si Jesucristo sa kanyang kaarawan. Dahil siya ang tagapagligtas natin sa buong universe. Kaya binabati ko po ang ating Panginoon na si Jesucristo ng happy happy birthday. Ayan. Ang wish ko po sana, Lord, uh, pakaingatan niyo po ang lahat, ang buong universe, lalong-lalo, lalong-lalo na po ang aking pamilya, maging ang aking mga kaibigan. Ayan, pakaingatan niyo po sana kami, Panginoon, at huwag niyo po kaming pababayaan, higit sa lahat, ang kalusugan. Di bali na pong naghihirap, basta't wala pong karamdaman. So, ayan. Uh, pangalawa, uh, ako po si Corazon Mix Vlog na higit na bumabati ng Merry Merry Christmas and a Happy New Year sa inyong lahat, guys. Ayan. Thank you, thank you so much. And thank you sa lahat ng mga support ninyo dyan. Sa aking mga kaibigan, hindi ko na po kayo iisa-isahin sapagkat kayo po ay lahat so very supportive sa aking channel. Merry Christmas and Happy New Year in advance. Ayan, bye! Thank you for watching.